Alright mga pare ko, meron tayong binabaklas ditong transmission ng Toyota Hilux. Ayan, magpapalit lang tayo ng pressure plate. Ang naging issue nito ay may saging dyan. <laughs> So ang naging issue nito, maingay na pagka tinatapakan yung clutch. Ito yung nakita natin dito. So ito yung binaklas natin na pressure plate. Makikita nyo tuwid na to. Hindi pa man lang tinatapakan ay nakatuwid na. Tsaka sobrang ingay pagka tinatapakan ng clutch. So papalitan lang natin dito ay yung pressure plate lang kasi nga isang taon lang to nung kinabit na bago lahat. Kakakabit lang to ng assembly din. So tignan nyo naman yung lining niya, okay na okay pa. So ito lang talaga ipapalitan natin, pressure plate lang. Okay, tara sa ilalim. Ayan mga pare ko. Dito naman yung flywheel, okay naman. Maganda naman yung surface niya pa. Nagkaroon lang talaga dito ng problema yung pressure plate. Lagay natin yung panentro natin. Toyota Hilux nga pala to na 2KD. Okay. Yan. Pansin ko dito kasi pagka tumatapak ng clutch, parang ink, ink, parang ganun yung parang pipit-pit na spring. So ganun yung nagiging tunog niya, kaya sabi ko pressure plate talaga yung sira. Okay, kabit na natin to. Ayan, ay kabit na. Ayan, tapos na for testing na lang. Okay, buti na lang mataas tong Hilux, mas madali siyang sumuot-suot kaysa dun sa mga maliliit na sasakyan. Ang hirap sumuot. Ayan, bababa na natin yung jack. Alright, so ayan, pinaandar na natin. So try nating tapakan yung clutch niya. Yung clutch pati niya ngayon ay malambot na lang. Ayan, wala na siyang katunog-tunog. Ayan. Sayang hindi ko na videohan yung kanina kasi nga mamadali rin kasi tayo. Pero ayan, malambot na at wala na siyang tunog. Ayan, tapakan natin. Ayan, wala siyang tunog. Alright, so test drive natin to. Kung kumakagat na ba?
Okay. Ayos na ayos. Atras. Ay, yun, nawala na yung tunog. Kada tapak mo ng clutch. Okay. Pante ulit. Okay, mga pare ko. Ayos na ayos. Alright.